Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 6, talata 43 hanggang 45. So ito po ay tungkol sa gawa makikilala. Sabi po dito, walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama, at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakapipitas ng igos sa puno ng aroma, at di rin makakaputi ng ubas ang puno ng dawag. Ang mabuting tao ay nakapagdudulot ng mabuti sapagkat tigib ng kabutihan ang kanyang puso. Ang masamang tao ay nakakapagdulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso, sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Dito sa ating binasa, mga kapatid, ito lamang ay nagpapakilala na kung ano yung puno ay siya yung bunga, no? So, malalaman natin kung ang isang puno, kung anong klaseng puno siya sa pamamagitan ng kanyang bunga, di ba? Katulad niyan, siyempre, may mga tanim tayong saging, no? At ang saging, siyempre maraming variety po yan. At kung titingnan natin yung saging ay halos magkakapareho yung puno niya, di ba? Yung hugis, yung anyo ng puno ng isang saging. Pero malalaman mo kung anong variety yan kapag ito ay namunga na, di ba? May mga senyorita, may latundan, di ba? May saba. So maraming variety kasi po ang saging. At minsan hindi mo to agad-agad malalaman kung anong variety ng punong ito sa pagtingin lang sa klase ng puno, no? Unless na doon talaga sa mga expert, di ba? Pero kahit pa, para makasigurado ka talaga, no, na talagang ito ay puno ng, kunyari, itong saging na ito, ang variety niya is senyorita, no, o kaya latundan, o kaya saba na saging, o marami kasing variety, no, saging. Kailangan makita mo muna yung bunga, no, para ikaw ay makasigurado talaga na ang punong ito, na saging na ito, ito ang variety ito ng senyorita o ng saba o anumang klase ng variety ng saging. So, para ikaw ay makasigurado, kailangan makita mo muna yung bunga.
Kasi sa pamamagitan ng bunga, doon talaga malalaman kung anong klaseng saging yung nakatanim, di ba? So dito mga kapatid, napakahalaga, no, tayo ay bilang mga mananampalataya ng Panginoon at bilang Kristiyano, ang bunga natin, siyempre, yung makita sa atin yung imahen ni Kristo, no? To be like Christ, no? Kaya nga tayo ay Kristiyano. At siyempre, yung ugali, yung karakter, no? Yung bunga ng banal na Espiritu, yun na yung pinaka-karakter ng ating Panginoon. Dapat ito yung makita po sa bawat isa sa atin. At kadalasan, no, palagi natin itong maririnig sa mga prayer na hinihingi na nawa yung bunga ng Espiritu Santo ay makita sa bawat isa sa atin. So napakahalaga naman po talaga yan. Pero siyempre, hindi lang yan ay dapat na dadalhin lang natin sa panalangin, kundi dapat ito ay aaksyonan natin, sisikapin natin. Kasi kahit ipag-pray natin yan, kung hindi po tayo ay magsusumikap at hindi natin ito isasabuhay, so hanggang panalangin na lang yung bunga ng banal na Espiritu at hindi ito magaganap at mangyayari sa buhay po natin. Kaya nga sabi dito, ang binasa natin mga kapatid, napaka clear naman po, di ba? Na walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Kasi siyempre, alam naman natin sa mundo, grabe yung mga deception. May mga tao minsan na gumagawa ng mabuti, tumutulong sa kapwa, na kung titignan mo, siyempre sasabihin mo, ito yung mga tao ito ay mabuting tao, di ba? Ang sinasabi ditong kabutihan, hindi ito yung standard ng Diyos. Ito yung standard natin bilang tao, di ba? Kasi tayo minsan, tayo ay nakatingin, no, sa more and more sa outside appearance. Tayo ay nakabase lang doon sa mga nakikita natin. Siyempre ang Diyos, alam ng Diyos kung talaga bang mabuti yung ginagawa ng tao o sa likod ng kabutihang ginagawa niya, ano ba yung intention. Alam kasi ng Diyos yon. Pero tayo kasi hindi natin alam eh, di ba? Kaya nga tao madaling madeceive, di ba? Unless na lang kung ang tao ay talagang nagsisearch, nag-aaral, inuusisa talaga yung buhay ng taong tumutulong yon. Ito ba talaga ay tumutulong o siya yung tinutulungan, <laughs> di ba? Tumutulong ba talaga siya o pakitang tao lang, di ba? Kasi iba yung tayo kasi madali tayong mag-judge agad base sa nakikita natin, di ba? Pero hindi naman ibig sabihin na minsan, di ba, mga tao nagja-judge minsan, no? Kung minsan ginajudge nila yung isang tao kasi na sumigaw, no? Sabihin, sama naman ugali ng taong to, sinisigawan yung isang tao. Pero hindi natin tinitignan yung buong kwento, no? Bakit ba sumigaw yung taong yon? Bakit ba ginawa ng taong yon? Hindi kasi natin alam yung totoong kwento, nagja-judge agad tayo. Yung pala, yung binabash natin, yung sinasabihan natin ng masama, eh yung pala yung talaga yung biktima, no? At yung may sala, dahil marunong magpanggap, di ba? Feeling victim, maraming ganun ngayon eh, di ba? Maraming tao ngayon gagawa ng kalokohan. Tapos pag nahuli, di ba? <laughs> Pag na ano na, pag siningil na sa kamaliang kanyang ginawa, nagpe-play victim, di ba? So kung hindi mo alam yung kwento, di ba? Imbes na doon ka pumanig, doon sa talagang biktima, yung pinanigan mo, yung taong umaarte lang. Di ba? Kasi ganun tayo, kasi madali tayong ano eh, madali tayong madaya. Kaya nga napakahalaga na nag-iisip tayo, pinagninilayan nating mabuti, sinesearch natin, no? Kung ano ba yung totoo. Hindi tayo basta-basta nagja-judge. Kasi kung babasahin din natin tong Luke chapter 6 na ito, ito ay tungkol talaga dun sa ano, sa mababasa natin yung paghahatol, no, sa kapwa. So, dito mga kapatid, ang tayo kasing tao, dahil nakakita tayong tumutulong, akala natin eh, mabuting tao to, di ba? Kasi tumutulong eh. Pero hindi natin kasi alam na sa likod pala nito, ano ba yung motibo niya, bakit siya tumutulong. So makita natin na katulad niyan, may mga tao na pag namamatay, di ba? Pag may taong namamatay, talagang magaganda yung sinasabi ng mga tao sa taong namatay, siyempre. Tayo, lalo yung mga Pilipino, di ba? Kasi nandun yung respeto natin sa mga taong namatay. Mostly, wala kang maririnig na masamang sinasabi, kundi puro kabutihan, di ba? Kaya nga nang may isang libing na pinuntahan ng mga kaibigan ng taong namatay, ang gaganda na kanilang sinasabi tungkol doon sa kaibigan nila, tungkol doon sa barkada nilang namatay na gano'n, di ba? Kaya yung asawa ngayon ng taong namatay, nagtaka, no? Sabi niya, bakit iba yung sinasabi ng mga taong ito tungkol sa husband ko? <laughs> Di ba? <laughs> Kaya nga sabi ng nanay dun sa anak na, "Nak, pakisilip nga. Totoo kaya yung tatay mong nakalibing doon? <laughs> Baka ibang tao." <laughs> Di ba? Ano, nak, pakicheck nga, tatay mo ba talaga yung, no, ano, yung nakahimlay doon sa kabaong? Baka ibang tao kasi para iba yata yung sinasabi nila. Di ba? Kasi siyempre, mas kilala tayo ng mga taong pamilya natin, yung talaga nakakasalamuha natin, di ba? Kasi hindi natin maitatago yung truth na yun eh. Hindi natin maitatago yung katotohanan yun, mga kapatid. Pwede natin madaya yung ibang tao, pero yung ating ginawa, yung resulta ng ating ginagawa, hindi natin maitatago yun eh. Lalabas at lalabas yung katotohanan ng totoong intensyon, yung totoong hangarin natin, bakit natin ginagawa yung mga mabubuting bagay sa tingin ng tao, di ba? <laughs> So, kaya nga napakahalaga dun, hindi ibig sabihin na maganda yung nakita mo is yun talaga yung totoo.
Diba? Kaya nga sabi niya, hindi magbubunga ng mabuti ang isang puno kung ang isang puno ay masama, di ba? Kung mabuti yung puno, mabuti rin yung magiging bunga niya. Kung masama yung puno, masama rin yung magiging bunga niya. Pero siyempre, minsan, hindi mo malalaman agad yung bunga niya unless dumating yung tamang panahon na maihayag yung talagang totoo, yung katotohanan, di ba? Ano? So, makikita natin dito, mga kapatid, nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakakapitas ng igos sa puno ng aroma at hindi rin nakakaputi ng ubas ang puno ng dawag. Diba? Kasi yung sinasabi doon talaga napaka-imposible, no? Na maitago, no? Yung katotohanan, di ba? Sabi doon, hindi mapapaputi ng dawag yung ubas, di ba? So ibig sabihin hindi mo pwedeng itago yun eh, ikubli, sabi doon, no? So sabi doon is, sapagkat hindi makakapitas ng igos sa puno ng aroma at hindi rin makakaputi ng ubas sa puno ng nakapuputi ng ubas sa puno ng dawag. So kahit anong tago mo, no, mahayag at malalantad yan eh, di ba? Kapag tumutulong yung tao, mahayag bandang huli eh. May mga tao minsan na akala mo hindi tumutulong, di ba? May mga tao minsan na akala mo suplado, no? Sa tingin ng iba, masama yung ugali. Pero kapag nakilala mo yung taong yun, ano eh, marirealize natin na mali pala yung pagkakilala natin sa kanila. At yung may mga tao minsan na sa tingin natin mabubuti, mababait, bandang huli pag nakilala mo, kaya nga napakahalaga na yung pagsasaliksik, yung pag-aaral, di ba? Yung pagmamasid, kasi doon mo talaga malalaman, ay, no, kabaliktaran pala yung pinapakita niya sa totoong buhay, di ba? Kaya nga maraming maririnig natin na minsan sa television, di ba? Yung mga gumaganap na kontrabida, no? Sila yung mga traidor, pero sa totoong buhay, ang layo pala, di ba? Minsan kung sino pa yung mga bida sa pelikula, yung pa yung mga masasama yung ugali, di ba? <laughs> Pero siyempre, kailangan nilang umak, kailangan nilang magkunwari, no? Hindi yun talaga yung totoong ugali nila, pero kailangan nilang ipakita sa tao dahil yun ang role nila, mababait sila. So, kailangan nilang gampanan. Pero sa reality, hindi ganun talaga yung ugali nila, di ba? So maraming ganun eh, kasi di natin pwedeng takpan, no? Lalabas at lalabas ang katotohanan at talaga mga kapatid, yung mga ginagawa natin, kung tama ba yung motibo natin o hindi, di ba? Kasi may mga ganun tao eh. May mga taong tutulungan ka kasi nga may ano, gusto lang nilang makuha yung puso mo, makuha yung approval mo, di ba? Kaya nila ginagawa yon. Pero behind doon sa ginagawa nila, meron pala silang masamang motibo, di ba? So which is hindi maganda, mga kapatid. Kasi kapag tayo ay tama yung puso natin, tama yung karakter na ipinapakita natin sa tao, yung magiging resulta nyo, magiging bunga nyo, kung meron man tayong tinuturuan, maitra-transfer natin yung kabutihang yon, di ba? Maitra-transfer. Kaya nga, masasabi natin na kapag ang isang estudyante naturuan ng tama ng kanyang tagapagturo, magiging katulad siya ng kanyang guro, di ba? So, dito sa ating buhay, ganun din, mga kapatid, di ba? Kasi ang pinaka-importante talaga sa Panginoon, hindi naman yung kaalaman, yung karunungan, maganda po yan. Pero ang pinaka-importante sa Panginoon is yung talagang karakter, di ba? Kaya nga yung bunga ng banal na Espiritu is more about is character, attitude, di ba? Hindi siya, mga kapatid, yung karunungan, yung knowledge, gift yun, gift, no? Gift, no? Regalo, yung karunungan, knowledge, gift of knowledge, yung understanding, regalo yun. Pero yung bunga ng Espiritu ng Diyos is more sa karakter. <laughs> Di ba? Para tayo ay maging katulad ni Kristo, ang kailangan natin is yung karakter ni Kristo. Di ba? Yun ang pinaka mas mahalaga. Hindi kasi yung gift ng wisdom, ano, para lang ano yun eh, regalo sa atin. Hindi katulad yung karakter mismo is yun tayo eh, di ba? Yun talaga yung ugali mo eh. Hindi natin maitatago yun, mga kapatid. Kaya nga sabi doon, ang mabuting tao ay nakakapagdulot ng mabuti sapagkat tigib ng kabutihan ang kanyang puso. Ang masamang tao ay nakapagdudulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. So hindi talaga kasi natin maitatago yun, mga kapatid. Bakit ba natin ginagawa yung isang bagay? Kaya nga, para sa akin, yung karunungan, yung mga nalalaman natin, mahalaga po yan. Pero wag po natin kakalimutan yung pinakamahalagang gusto ituro ng Diyos sa atin, yung karakter pa rin, no? Yung mapagkakaroon ng mabuting asal, yung moral, di ba? Kaya nga sa atin mga Pilipino, isa sa mga ano is yung karangalan, yung dangal mo, dapat ano mo yun, yung pangalan mo, pahalagahan mo yun kasi mas mahalaga yun kaysa sa kayamanan sa mundong ito, di ba? Mas mahalaga yun eh, di ba? Eh pero ngayon, ano sasabihin ng tao? Anuhin mo pa yung dangal, anuhin mo prinsipyo mo, eh magugutom ka na, di ba? Mabubuhay ka ba sa prinsipyo mo? Mabubuhay ka ba sa dangal mo? Di ba? So, Hindi ganun yung turo <laughs> ng Panginoon, di ba? Kahit naman sa ating mga magulang, sa mga magulang natin, hindi po yun itinuturo, no? Sa kultura nating Pilipino, napakahalaga ng dangal, di ba? Ng mabuting pangalan. Higit pa yan sa kayamanan. Kasi yung kayamanan sa mundo to, ano lang yan eh. Nagdudulot lang minsan sa atin ng kayabangan. <laughs> Di ba? So sabi dito, sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Kaya nga may kasabihan na ang isda ay nahuhuli sa pamamagitan ng kanyang bibig. No? Kasi hindi mo kasi ano eh, hindi mo pwedeng itago eh. Di ba? Yung kunyari, ang tao kapag masama yung loob, di ba? Nailalabas siya sa pamamagitan ng bibig niya. Di ba? Nahuhuli yan. Nahuhuli. Kaya nga kung minsan sa mga husgado, di ba? Kapag ang tao ay yung mga nagtatanong is talagang matatalino, mga mahuhusay, talagang na ano, na napapakanta nila, <laughs> di ba? Di ba? Na ano talaga nila na mahuli sa sarili ng mga bibig, di ba? So ano dito kasi yung puso eh, yung pinakamahalaga dito. <clears throat> Di ba? Kaya sabi niya kung ano laman ng puso mo, laman ng dibdib mo, yun ang lalabas sa bibig mo. So, ganun mga kapatid eh, hindi natin pwede kasing dayain. No? Makikita at makikita kasi ng tao yan. No? Sa ating paglilingkod sa Panginoon, maybe may mga taong nadadaya tayo, <laughs> pero darating ang time, makikilala at makikilala tayo ng tao. No? Hindi habang buhay, pwede nating lokohin ang tao. Hindi habang buhay, mapapaniwala natin yung tao sa mga kasinungalingan na ginagawa natin, na pagpapakitang tao lang. Diba? Kasi minsan, malakas lang tayo magsabi ng isang bagay kasi hindi pa nangyayari sa buhay natin. Diba? Parang minsan, sasabihin natin, kapag hindi ikaw yung kunyari, sasabihin ng tao, di ba? Kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, may dahilan. Minsan, madaling magsabi yun kasi hindi ikaw yung nasa ano eh, kung sa hukuman pa, hindi ikaw yung naakusahan eh. <laughs> Di ba? Minsan, gumagamit tayo ng Bible o ng mga kasabihan, pag ito ay applicable sa iba. No? Pero pag sa iyo na i-apply, minsan, kaya dahil nandun ka na sa sitwasyon na yon, hindi mo ngayon mai-apply. <laughs> So, double standard tayo. Di ba? Parang yung salita ng Diyos, applicable lang sa atin yung mabuti. Pag hindi natin gusto, hindi applicable sa atin. Applicable sa iba, pero sa atin hindi.
<laughs> Di ba? Parang sa mga husgado, di ba? Pag ikaw yung nanalo, ang sasabihin ng tao, nakamtan ko ang hustisya, no? Gumagana pa ang hustisya sa planet Earth, di ba? Pero pag ikaw naman yung natalo, sasabihin, ano talaga, may pandaraya, di ba? Nababayaran yung hustisya, na gano'n, di ba? Minsan, siyempre, pag hindi pabor sa iyo, sama loob mo. <laughs> Pero pag pabor sa iyo, uy, tama yan, tama yan, yan. Pero, kasi yung karakter kasi ng tao, ano yan eh, maganda man o hindi yung mangyari sa buhay niya, accept niya yun eh, di ba? Hindi sa sama loob niya kasi yun ang karakter niya eh, di ba? Di ba? Kaya nga sabi, kunyari ito sa problema, no? Sabi nga, walang problema. Nagiging problema ang isang bagay kasi dahil sa attitude ng tao. Kung paano mo tignan yung sitwasyon na nangyari sa buhay mo. No? Ano man yung nangyari sitwasyon sa buhay natin, nakadepende sa attitude natin yan o karakter natin sa pagtanggap natin sa sitwasyon na nangyayari sa buhay natin. Tatanggapin ba natin ito positibo o negatibo? Tatanggapin ba natin ito bilang pagpapala o hindi? Tatanggapin ba natin ito bilang mabuti o masama? So, karakter pa rin kasi. Attitude pa rin kasi natin. Di ba? Yung mga nangyayari. No? Kasi lahat ng sitwasyon, lahat ng pangyayari sa buhay natin, nakadepende yan sa karakter, attitude natin, paano natin ito tatanggapin. Di ba? Kaya mga kapatid, no, makikita mo eh, kung ikaw na nagtuturo, ano ba yung itinuturo mo sa mga tinuturuan mo? <laughs> Baka mamaya, tumalino lang, gumaling lang, humusay lang, pero napabayaan yung karakter. Diba? Kasi ang taong may mabuting karakter, maayos ang karakter, nagiging matalino. <laughs> Kasi tandaan nyo, kahit anong doctorate pa o degree ang makuha mo, no? Titulo, title. Ikaw pa yung pinakamatalino sa buong mundo. Pero kung masama ugali mo, <laughs> di ba? Mawawalan ng saysay yung talino mo. <laughs> Yung tandaan po natin. Mawawalan ng saysay yung talino natin kung masama ugali natin. <laughs> Di ba? Pero ang taong may mabuting puso, maganda yung karakter, nagiging matalino. Kasi nga, matalino yung taong mas pinili niya ang maging mabuting tao kaysa sa kayamanan o katanyagan sa mundong ito. No? Isang matalinong tao, yung mas pinipili niya yung honor, no, yung kanyang dignidad, yung kanyang dangal, yung mabuting asal kaysa sa mga taong iniitsipwera at pinababayaan ang karakter at ang moral sa kanyang buhay. <laughs> So, yun lamang mga kapatid, no? At kung ano man tayo ngayon, kasi bunga yan ng, siyempre, turo ng ating mga magulang, di ba? Kaya nga napakahalaga yung moral na itinuturo ng mga magulang natin. At siyempre, dahil kay Lord tayo, yung katuruan ng ating Panginoon. So nawa mga kapatid, sa ating paglilingkod ay magbunga tayo ng mabubuting bagay na yung mga tao na nakakasalamuha natin, mga taong dinadala ng Diyos sa atin, ay nawa maka-impart tayo ng kabutihan sa kanila. Hindi lang yung kaalaman, kundi maituro natin sa kanila na itong kaalaman na ito, walang saysay, walang kabuluhan kung hindi natin kayang i-apply. No? So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.